Hi guys! Meron tayo ditong kalamansi at saka lemon. So, i-check natin guys anong kaibahan ng lemon saka kalamansi. So, makikita nyo guys, pareho silang merong tinik. Ayan oh. Ito meron din siyang tinik. So, para malaman natin guys kung saan dito yung kalamansi, saan naman dito ang lemon. So, ito guys, actually, this is the limoncito or kalamansi or calamondin. So, ang limoncito guys, yung ano niya, yung dahon niya, medyo brittle siya. Yan o, medyo matigas. Tapos, medyo maliit yung dahon niya. And then, ito namang lemon, itong lemon, ano siya, very soft. Ayan o, very soft. Tsaka, iba yung hugis ng dahon niya. Mas malapad din. Makikita nyo, yung lemon, tapos itong calamondin, mas malapad ang dahon nitong ano, nitong lemon. Pero pareho lang silang merong tinik ha. Ayan oh. Tapos yung hugis ng dahon niya, ganyan siya oh. Medyo pahaba ba? Ayan oh, pahaba. So yung dahon niya at least mga 3 inch. Ganon. Tapos ito namang ating limoncito. Yan oh, mga ano lang, mga 2 inch lang siya. So yan, makikita nyo na guys yung kaibahan. Yan, mas malapad compare dito sa ano, sa dahon ng limoncito. So pag nag-ano kayo ng seeds guys, tapos na accidentally mix nyo. Ako, minimix ko lang yung mga seeds pag pinapatubo ko. Tulad nito, nagpapatubo uli ako dyan. Mix yan eh. Yung iba niyan, lemon, yung iba, kalamansi. So, pag lumaki na, yan lang, dyan nyo lang makikita kung saan dyan ang kalamansi, saan dito ang lemon. Tingnan nyo, malapad yung dahon niya. Malapad. So, yan yung ating lemon. Tingnan yung kalamansi. O, diba? Saka medyo brittle yung ano niya, dahon. Here's another one of the lemon. Ayan o, ang lapad ng ano, dahon niya. Super lapad.
And then, ito yung ating isang kalamansi. Yan. Hanggang mga 2 inch lang normally yung pinakamalaking dahon niya. Oh. Ito oh. Nasa mga 2 inch. Tapos ito naman yung sa lemon, umaabot na ng lagpas 3 inch. Ayan oh. Yan, makikita nyo. Pero pag unang biglang tingin nyo, kala nyo ito is kalamansi. Pero hindi pala. Ito yung ating kalamansi. Ayan, meron pa tayong lemon. Madali lang mabuhay yung lemon eh. Ayan, oh. Malaki na tong isa. Meron talaga ako isa guys na siguro 50 inch na yon. Galing lang to lahat sila sa seeds. Ayan. So alam nyo na guys ang kaibahan ng ating lemonsito at saka sa lemon. Ayan, kakaiba. O, tingnan nyo yung kamay ko. Ayan, ang lapad oh. Tapos itong kalamansi, ayan, maliliit yung dahon. Saka pag i-touch nyo, medyo matigas. Ito very soft. Very soft. Ayan, very soft. Ito, matigas. So, ayan lang guys. Thank you for watching.